Salamin ka na.
Ayan.
Mga ilang buwan na? Dalawa?
Dalawa na dyan. Sakto dyan. Ah.
Galing pa sa Tagaytay ito? Magkahilot?
Guys, ang ginagawa ngayon ay hinihilot ni Mr. Rolando yung pasyente. Ang kaso niya ay sciatica.
Tawagan mo ko lagi, Say.
Dinala na yan ng Tagaytay. Kaya lang,
Hindi nakabalik.
hindi lang nakabalik pero okay din naman doon. Ay buti nakita namin si Mr. Rolando Aguilar. Ayan. Nihilot na niya ngayon. Sciatica.
Talaga ang sakit niyan. Oh. Yan ang sinisiko nila eh, para maalis. Pinapasiko ko yan. Diyos ko, Lord.
Siko eh, grabe yung siko. Masakit yun.
Sinisiko nga.
Si siko nga nala.
Hindi, kami, para mawala yung sakit. Sa yan, pag natutulog na.
Ay, Diyos ko po.
Buti di siya malamog mo. Masyado eh.
Ah!
Mabigat ng siko. Sabagay, yung iba, siko ang ginagamit nila.
Ang sakit, teka lang. Teka lang po.
Hindi, wala ma. Ulitin mo yan, tinitiis ko din mga hilot mo sa akin.
May tiis talaga yan. Eh, paano ka gagaling kaysa naman araw-arawin mong maramdaman.
Tinitiis ko din yung mga hilot mo sa akin. Dati. Tuloy masakit. Ganyan din yun.
Saan ako?
Ganyan din yun. Sige na nga,
Paita.
Pahita.
Ayoko na.